Ayan na po. Sobra na ang lakas ng ulan. Sobra na. Ayan, sobra, sobrang lakas. Ayan, nakikita nyo, kitang-kita natin ang patak ng ulan. As in, napakalakas. At may pabugso-bugsong hangin dito sa aking tapat. Ayan. Oh, babagyo. Huwag sanang matumba 'tong malaking puno na 'to. Malaki, malaki masyado. Magigiba 'tong tinitirahan namin. Tingnan naman kung gaano kalakas ang ulan. Ayan. At ang lamig-lamig pa ng hangin. Grabe naman ang ulan na 'to. Ang lamig pa ng hangin. Oh, pati ang cellphone natin binabasa, <laughs> guys. Sa malakas na ulan na yan, oh, humahangin na, humahangin, bumabagyo na talaga. Wow. Hanep sa lakas. Tingnan natin sa kalangitan, wala tayong makitang ulap. Ang dilim kasi. Ayan na. At ito ang ating binabalita sa araw na ito, ang pagpatak ng ulan at ang malamig na bugso ng hangin. Nasa signal number ewan tayo, hindi natin masabi. Ayan na, tayo nilalamig na sa ating <laughs> bintana. Ang lamig kasi ng hangin. Mamma mia. <laughs> Oh my God.